Hi guys! Ang ganda lang ng video ni Alyssa Valdez na pumunta siya sa Makati City Hall. Nakipagbiruan siya sa mga staff at nakita niyang kilala niyang coach. At syempre talagang si Alyssa talaga ang unang bumati kay coach. Ayan, makikita niyo dyan sa video kung paano makipagbiruan si Alyssa sa hindi niya pakilalang tao. Parang at home na at home si Phenom sa mga tao. Kaya nga, yan ang rason kung bakit siya minahal ng mga tao, lalo na ng kanyang mga fans, kasi napaka down to earth niya. Kahit bagong kilala niya, ay nakikisama siya at nakikipagbiruan. Ang ganda ng smile ng isang Alyssa Valdez nung dumalaw siya sa Makati City Hall. Kaya abangan natin ang project na yan ni Alyssa, kung ano pa man yan. I-announce niya na yan bukas na maglalaro na si Phenom at ang Team Creamline. Kaya abang-abang na tayo guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.